Ito pa eh. Meron pa dito bato no.
Ah, dito yung malaki o videohan mo. Sana hindi malalim. Ay, naari lang. Ah, laki na rin. Ayoko matanggalan ng sipit. Gusto ko hindi matanggalan.
<laughs> Hindi mo titikal yan. Tikal.
Nahirapan? Ayoko matanggalan ng sipit. Kaya, ayun, natanggal na.
Putol ng sipit.
Oo.
Ang bigat niyan. Mahuko yan. Laking bato niyan. Pero hawakan mo na.
Mm. Oh.
Oh, ang laki no.
Natanggal.
Kaya naputol ng sipit. Ang laki oh.
Ang laki oh.
Hmm.
Ay!
Ay!
Ah, huli pa yan? Mabait na yan.
Hmm. Wala pa rin. Walang takas yan.
Laki oh.
Super kagtan mga idol. Tawagin.
Ay, nalabas na. Oh, yun pa oh. Ang lalaki oh. Nadami na ano.
Labasan ng mga hipon.
Oh. Okay na?
Hmm. Hmm, huli.
Ah.
Sama-sama lang sa isang lugar.
Ay!
Ay! Yun, yun, yun.
Okay lang yan. <laughs> Tatakas ka pa.
Nakawala.
Maganda yung ganoon. Halagyan mo ng tawa. Ay, ikaw na magdala para. Cellphone ko pala iiwanan ko. Hindi naman ako gano'n.
Nalilimutan sa sobrang dami ng ano.